Good morning po sa inyo lahat at magandang araw po sa inyong lahat. Ah, dito po tayo ngayon para imbitahan kayo para panoorin itong ating video. Mag-subscribe at i-like and share na rin po ang ating video. Salamat po! Papunta kami bundok, kukuha kami ng mga kahoy para sa aming itatayong kubo. At sila nga yung mga kasama ko, ang gagapatiyan mo naman oh. <laughs> Mga ayaw pang sumama, napilitan lang. Kaya sige lang, sige. Pero kita niyo naman ang iba, masasaya. Kasi nga, yung kubong gagawin namin, mapagtatambayan nila. Doon kasi sa pagtatayo namin, napakalakas ng internet. So abangan nyo guys yung developments ng kubo. Ah, ito. Gagawin namin, kukuha muna kami ng kahoy. Yung mga kahoy na hindi masyadong importante sa bundok. Ay hindi kami pumuputol ng mga kahoy na talagang ipinagbabawal. Bagkus yung mga kahoy na sandali lang tumubo tas sandali rin ding namamatay. Ah, yun yung tinatawag na ano, ah, balitnon. Pero matag-, matigas din siya. Ah, siguro mga isang taon din o dalawang taon ng tagal. Kaya let's go guys, kuha tayo.
Hello guys.
Ito nga, nakapagsimula na kami makakuha ng kahoy. Ang liit lang nito guys, hindi naman ito lumalaki ng napakalaki. Hanggang ganyan lang. Tapos ito, ah, pag kumpleto na, eh, ito na, magsis-, magsisimula na kami. Dadalhin namin yan, napakalayo ng namin.
Naputol yung tsinelas ko. Oh.
Umakyat pa kami ng bundok para kumuha ng mga gitong kahoy kasi bawal ang kumuha ng mga commercial at yung pinagbabawal na putulin na kahoy.
Papalitan ko ngayon ng tali. Tatalian ko ng ano, yung ko ng ano. Yan.
So kinuha namin yung mga kahoy na talagang hindi masyadong importante at uh, although na, nakikinabangan siya, ibig ko sabihin, uh, yung kahoy na hindi pinagbabawal na putulin.
Putol ang tsinelas oh. Dito kami sa book. <coughs> Una guys. Wala na eh. Yan na oh.
Kasi ito, sandali lang siyang nabubuhay.
Oh.
So yun, naputol nga yung tsinelas.
Wala, walang mga... Oh, di ba?
Kaya ginawa ko, itinali, tinalian ko siya ng balat ng kahoy na kinukuha namin para makasurvive.
Sakto. Yan.
Kasi sobrang dami ng tinik talaga dito sa bundok. Kaya yan.
Ba, mura ni Abo niya, no?
Yan yung
Gwapo. Hmm. Hmm, arog ka, arog ka yung kagagwapo. Yun. Di ka magkuha ng arog ka ulas, sadit, sadit. Daron mo yan. Sige. Ah. Ikaw dyan, Cho. Tip.
ito naman yung dalawang magpinsan. Sobrang pa-cute. Akala mo mga cute.
Para udo. Guys. Yung kinukuha namin panggawa ng ano, bahay kobo. Mga kahoy na yung sandali lang lumaki. Mga hindi masyadong importanteng kahoy. Ilang buwan lang, laki na niyan. Sabi, oh. Nabuo, nabuo rin. Wala, hindi pwedeng walang tsinelas, makugon. <coughs> Kasi yung nakakuha ng
Guys, ito naman yung time na nagkumuha na kami ng pangbubong. Bumili kami ng pambubong halagang one thousand four hundred, isang daang piraso. At alam nyo ba, nabangga pa kami sa ilalim. Mayroong kasing punong kahoy, yung bakawan na, na malaki. Ah, sumabit kami doon yung bangkang tinasakyan namin.
kahoy ito.
Ah, bahagya kaming huminto, nahinto yung makina.
So sinimulan na nga namin yung pagbuo ng kubo at ito na, uh, nagpatulong kami sa ilang matatanda, may edad na mga karpintero para simulan yung kubo. At ito na nga, uh, nagkaroon kami ng ano, binubungan na namin yung kubo. Guys, yun yung mga estudyanteng ano, uh, tumutulong dito. Tapos sila kasi ano, member ng youth, kaya nadaan sila rito ay nung pumunta sila ng school, walang klase, walang pasok, kaya yun ang ginawa nila, tumulong na lang sa akin kasi mag-isa akong gumagawa. Yung iba kasi uh, may ginagawa sa kanya kanilang mga bahay.
Ako ngayon sa kubong ginagawa namin. Ang aga ko dito. Kasi nga, ah, inisipan ko kung gagawin namin ito ngayon. Sa dami, talagang busy kami. Busy-busy na ako. Yan ang inaasikaso. Yan guys, ah. Hindi pa siya nalalagyan ng mga parang ganito. Kasi kulang kami sa kawayan. Kaya mamaya kukuha kami. Aga, alas singko. Alas singko ng umaga guys. Ayan, malapit na. Sahig na lang ng upuan. So abangan nyo po yung pagtatapos na itong ginagawa namin kubo. Salamat po sa inyo lahat.